Uh -huh. Love mo yan. Si MJ, love si oh. MJ, love mo yan. Love bird. Yan. <laughs> Ay, ano pa yan? Love <laughs> pala yan. <laughs> ano Takot siya. Ay, love niya daw. Love niya <laughs> daw. Ah! Hmm. Uh, di ba? Mm -hmm. Si MJ's vlog, oh. Wow! Wow! Ang, wow, pogi ni MJ's vlog. Oh, smile muna si MJ's vlog. Smile! Ay, ganun mo. Ganun, no? Oh. MJ, ganun, no? Oh. MJ, MJ. MJ, ganun. Oh. Papapicture na daw si tatay kay MJ's vlog. Oh. One, two, three, smile! Ay, MJ's vlog! <laughs> si MJ's vlog, oh. <laughs> Inaano-ano -ano pa yung usok, oh. Yeah! <laughs> Tala, tala. Oh, happy oh, oh. birthday to you. Happy, happy birthday. birthday. to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy mo muna you. Happy birthday to Init yan. birthday to you. Happy Ang galing talaga magluto oh. <laughs> talaga you. to Liga na. Layo ka na dyan. Oh, pa daw. oh, nyo po si MJ's vlog ko. Oh, nagluto na. Marunong Luto na magluto. Ng oh. ng bata, Ang batang. Marunong magluto. Na oh. daw, kung ano na, oh. One year and eight months pa lang yan. Oh. <laughs> hindi na initan. Aba. Ang galing naman ni MJ's vlog. Masarap ba yan? MJ's vlog. Oh, no. Ang galing naman magluto niyang batang yan. Oh. Very good naman. oo. Oh, oh. No. Kumuraw, sige daw. Oo. Magaling pala itong huh? bata. Mana. Mana kay Papa, magaling magbluto no? Oo. Mainit na, mainit na. Yung little boy, nakaupo na. Oh. Ah, mga habol ka pa dyan, ha? Ah. <laughs> mga habol ka pa dyan ng manok, ah. <laughs> Uy, dito ka. kam uh, MJ's vlog oh <laughs> ay so um, damit mo astig ka maglakad ah astig ka maglakad ah <laughs> ayaw pa umahon ni MJ oh swimming lang daw pala oh aligo na aligo na swimming na swimming aba yabang oh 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 oh, oh, oh. gagawa mo oh hali ka na halika na nak halika na bis na ikaw come Ya, mga vlogger. Ayan, ready. One, two, at ready. One, two, three. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan. Ayan, one, two, three. Ayan. okay. ming, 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 ming. Me. Me. Kinakausap mo pa. Ha? Buntis pala yan nako. Oh. Emo, hi ka sa ano kambing. Hi. Me. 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 Emo, me. <laughs> Kanal si MJ oh. magsusuga na ng kambing si MJ. Ah, oh, sige nga isuga mo nga. Ah, oh, pasunurin mo na sa yung kambing dali. Oh, ayan lapit sa yo. Lalapit oh, sa iyo. Ah, oh, magisuga na si MJ ng kambing. O, bang oh. <laughs> oh, oh. Alam mo 'to na iyan. Oh. Oh, ah. na jalan. Oh, tama na, tama na. tama na daw. <laughs> <laughs> Tuga so, na yung kambing. Ah. <laughs> may baby. May baby kambing, oo. Oh. Umi daw. Oh. Hello. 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 Ay no. Oh, oh daming kambing, no. Oh. <laughs> Mama. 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 Yon. Mama niya Mama niya Hmm. Mm, mm, mm. mm. Dami no. Ay, love, love kayo. Ay. Ang cute to. Oh. Ang cute. Wow, ang cute naman ng kambing oh. oh. love mo daw dali oh. mo, mo, mo. Wow. love mo 'yan. Ay, ang cute naman Oh. Ay na. Ay, bulin niya. Huwag mong nabulin. Oo. Ang ah, galing ni MJ, wala. o. Nakasakay yeah. sa may kabayo. Mm. Ayun, Ay, nako, kabayo. Oh, yun, no. ko MJ, mm. O, yun, mm. o. mo si Kuya MJ, o. Tignan mo si Kuya MJ, o. Ayun, o. No. Sumakay so, na sa kabayo, sakay o. Sakay ka dyan, no. bae. No. No. Ayun, o. No. Wow! Dalawang kabayo pala, o. White and brown. Sakay ka din dyan. <laughs> Natakot, oh. <to. laughs> Natakot to si MJ, <laughs> oh. Oo, oh, oo. Oh. Uy, baka malaglag, ah. Lun. Yay! Oh, ang guling MJ, oh. Lun, ah. Lun. Ano lang yung mabig? Puti, oh. Puting horse. <laughs> May nalagay naman to. May itong pangitin niya. May nalagay na ano to. Uh, <laughs> Hindi niya. <laughs> <laughs> Hindi niya. Hindi Hindi. Kaso pag nahulawan. <laughs> Ayoko lang <laughs> mag-inom. Ang i- Dige na, digo tayo Digo na tayo Eh MJ Pakain ikaw Nagpapakain ikaw ng ano Kalapate Ang wow, daming kalapate ni MJ Ay. Wow Ang daming kalapate ni MJ Ay. Wow, kalapate ni MJ. Ay. <laughs> ah, MJ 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 Ayan ah, na Lumapit pa <laughs> Ay, ang dami niya na. Ay, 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 ay. Ay, ang dami uh. Ang dami namang alaga ni MJ. O ba, pa. Sumayo pa. Sumayo pa. <laughs> not, right? <laughs> ang galing naman. Tuwang-tuwa so, siya eh, oh. o. <inaudible> um, daming kalapati. Nak na. No. Ihinabol <inaudible> ka na. Ihinabol <inaudible> In ka na. Biglang takbo siya. Oh, habulin daw nila mag-ama, oh. Habulin daw nila yung ano, yung horse. Oy, naging horse na tuloy si Papa mo, la Ala, naging horse na. Uy, jp iluilo ka dyan yung bata. Balik na, balik na, dali. Oh, naging horse na yung Papa mo. Oh, naging horse na. ha. Naging horse na, papa mo. <laughs> Hindi na ungo, horse na. <laughs> o, oh, baba na daw. <laughs> oh, baba na, baba na. na, dali na. Iinom na ang horse. Iinom, dali. <laughs> o. Oh. Baby, mo ka mong maiki. Hawak, hawak, hawak. O, oh, o. Oh. Ayun na ay horse. O, oh. punta ka sa kanila, dali. O, oh, ayun na ay yung, ano. Nangabayo na. <laughs> <laughs> Nangabayo na si MJ? <laughs> eh hey. guys, uh, pag wala oh, yun, oh. Pag wala kayong plato, guys, ito gamitin niyo. Diretso tapon diba? na. Si Buay probinsyana. Ah, yeah. hmm. Oh. Ano ba 'yun kinakain mo? Sa po ano? kaldereta. Ay, kaldereta. Napakasarap mga idol. O, oh. ayan o, oh. si Mia Vlog nang hinginain. Napakatakaw. Oh. Napakahusay o. Oh. Napakahusay kumain o. Oh. Gamit ang ano ng saging, katawan ng saging o. Oh. Direct tapo na ito guys.